So hello nga po pala ulit mga ma'am sir. Bali, nandito po ulit ako para magbigay sa inyo ng tips about sa anxiety symptoms. Bali, ang topic po natin ngayon ay about naman sa hilo kasi marami nagko-comment sa akin about sa, about sa hilo na yan. Ah, marami rin nagchat-chat sa akin sa messenger, tinatanong kung ano raw ba yung ginawa ko about sa hilo, kung ano raw ba yung mga ginawa ko para mawala to. Bago ako magsimula about dun sa tips na yon, ah, i-share ko muna sa inyo yung mga naramdaman kong hilo. Ah, una sa lahat, ito yung lightheaded, ah, ano pa ba? Ah, feeling matutumba, lutang, ano pa ba? Nalalabo ang paningin, vertigo, ah, wala sa balanse, at yung pinakamalala sa lahat ay yung feeling mahihimatay mga ma'am sir. Ah, lahat tayo alam ko, takot mahimatay. Pero dito sa video na yan, ipapaliwanag ko para mawala yung takot nyo about yan sa himatay na yan. Una sa lahat mga ma'am sir, ang hilo isa sa pinaka-common symptoms yan ng anxiety disorder. Bali yan ha, keyword yan, common anxiety symptoms. Bali, wag na kayo matatakot kasi pag naramdaman nyo yan, itatak nyo sa isip nyo na common anxiety symptoms lang siya. Pero bago yon, syempre dapat nagpa-check up ka muna sa doktor mo. Kung normal naman lahat ng lab test mo, sinabi sa'yo ng doktor na okay ka, wala kang sakit, malaki ang chance na meron kang anxiety disorder. Pero kung hindi ka pa rin sigurado, magpunta ka sa psychiatrist at siguradong makakatulong siya sa inyo. Kasi isa, isa, isa rin ng psychiatrist na nakatulong sa akin para mas bumilis ang aking recovery at mas masabi ko sa sarili ko na anxiety disorder lang siya. Ah, pangalawa, bakit nga ba lumalabas sa ating isip yung hilo na yan at bigla na lang natin siya nararamdaman? Siyempre, dahil sa takot natin, yung fear, fear response natin, fight, flight, freeze response. Bali yun yun mga ma'am sir. Kapag ka nag-activate yung fight, flight, freeze response natin, hindi natin siya namamalayan kasi sobrang bilis. Bigla na lang tayo nahihilo kasi nga nag-hyperventilate tayo, hindi rin natin siya nararamdaman. Unconscious, unconscious breathing kumbaga. Ah, ano pa ba? Ah, dahil nag, dahil nag-hyperventilate tayo, yung oxygen natin mas tumataas. Yun yung dahilan kung bakit nahihilo tayo mga ma'am sir. At doon sa mga natatakot na mahimatay, ang mga nahihimatay mga ma'am sir, ah, mas bumababa yung oxygen nila, kaya mas nai-, mas nahimatay sila. Hindi kagaya natin, wala kang ma-, wala kang maki-, makakausap na taong merong anxiety disorder na nahimatay. Kasi alam nyo ba ang mga may anxiety disorder, nag-, nag-hyperventilate yan at mas tumataas yung oxygen.
Ah, susunod, ito naman yung constant worry and fear naman natin about sa hilo mga ma'am sir. Ah, dahil hindi pa rin tayo maka-assure na dahil sa anxiety disorder lang to mga ma'am sir. Ginagawa natin, nagiging doktor tayo sa ating <laughs> sarili. Bali, ginagawa natin, nagsa-search tayo sa Google. Tinatanong natin si Google, tinatanong natin si YouTube kung bakit nga ba tayo nahihilo. So, ano, anong, anong aasahan nyo sagot yan? Di ba malala? Mapupunta kayo sa cancer. Mapupunta kayo sa tumor. Napagdaanan ko na yan mga ma'am sir. Ah, nung kasagsagan ng anxiety disorder ko, talagang naging doktor ako sa sarili ko. So, yun ang iiwasan nyo mga ma'am sir kasi isa yan sa magpapalala ng sintomas nyo. Ah, nahumaling din ako sa kay Doc Willie Ong. Yun. Habang nahuhumaling ako sa mga ganon, mas lumala yung sintomas ko at mas lumiit yung mundo ko. At paulit-ulit na lang yung cycle ko kay anxiety disorder. Hindi ako nakaw-, nakawala. Bali, ito na yung mga step na ginawa ko ma'am sir para ma-overcome ko yung hilo ko. So, unang step, ah, nag-focus ako sa anxiety recovery ko. Paano ko nga ba mai-explain yun? Kunwari, ayan, yung sintomas na yan, yung hilo mga ma'am sir. Ah, hindi ko na siya, hindi ko na siya ini-interpret na meron akong ibang sakit like cancer, tumor, or something like that. Bali, nag-, sinasabi ko na lang sa isip ko na anxiety lang to. Dapat dito ako mag-focus sa anxiety na to para unti-unting mawala yung sintomas o yung nararamdaman ko kagaya ng hilo. Ah, pangalawang step, ah, hinayaan ko lang siya. Parang kagaya lang din siya na sa unang step. Pero yung pangalawang step, na hayaan lang siya. Kunwari, yan, may nararamdaman akong hilo o kahit na anumang sintomas, ah, tinutuloy ko pa rin yung buhay ko. Hindi ko na siya pinapansin kasi once napansinin niyo yung mga sintomas na yan, mas magpapapansin yan sa inyo mga <laughs> ma'am sir. Bali, ang mga, ang anxiety disorder na yan, yung mga sintomas na yan, mga papansin talaga yan eh. So, wag na wag niyo siyang papansinin. Bali, yun lang, dalawang step lang yung naituturo ko sa inyo about sa hilo. Ano pa ba? Ah, pangatlong step, ah, subukan niyong ayusin yung pagtulog nyo. Wag na wag kayong magpupuyat. Ah, kung hindi, kung lagi naman kayong puyat pa rin, wag niyo pilitin yung isip niyo na pilitin niyo yung sarili niyo na matulog kasi mas mai-stress kayo. So, hayaan niyo lang din siya. So, yun lang yung mga step na mai-share ko sa inyo. Una sa lahat, mag-focus kayo sa anxiety recovery. Pangalawa, hayaan lang yung sintomas. And pangatlo, ah, try nyo lang ayusin yung pagtulog nyo kasi isa yun sa mga dahilan kung bakit nahihilo kayo. Yung kulang kayo sa tulog or sobra kayo sa tulog.
So yun lang mga ma'am sir. Uh, bali dito na lang. Kung may natutunan kayo, like and subscribe to my channel, and syempre comment na lang din kayo dito kung unti-unti na kayo nanunumbalik sa normal life nyo. So sana nakatulong ako sa inyo. Masaya ako kung nakatulong ako sa inyo, and God bless.